Hello guys! So for today's video, wala muna akong pedicure. It's my rest day kaya magluluto ako ng lunch. Ayan, at ang aking iluluto ay yung isang piraso lang to guys na binili ko. Hiniwa ko lang siya ng ganyan kasi I'm sure ako lang na naman ang uubos niyan. Dapat dalawang hiwa lang yan eh. Kaya lang, ayan. So kailangan ko muna siyang paksiwin. Wash ko muna ito. Okay. Ayan, nahugasan ko na siya. Set aside ko muna yan. Ayan. Tapos, aking luya. Ayan, then lagay ko siya dito. Isang piraso lang <laughs> kasi to na binili ko. Dahil, I know, ako lang ang uubos niyan. Dahil, hindi naman sila mahilig yung gata na isda. And ako, nag-crave ako kasi kanina, nung bumili ako ng almusal, may nakita akong tinda sa karinderya na ginataang tulingan. So, ang isang order ay 60 pesos. Tapos, isang buntot or isang ulo lang ang makukuha mo doon. Tapos, isang pirasong talong. So, yun. Magluto na lang ako ng isang pirasong isda. Tapos, yun na lang ang anuhin ko. Masyadong malaki yung lalagyan ko para sa isda ko. <laughs> Ayan, lulutuin ko na lang siya para hanggang mamayang gabi ko siyang ulam. Sa paksiw ba guys, naglalagay kayo ng bawang? Ako naglalagay ako. Namiss ko to kasi ilang taon akong hindi kumain ito. So yan, ayokong hiwa-hiwain. Gusto ko durog lang, dinurog ko lang yung bawang yan. Para medyo malasa siya. Yan. Yan. Okay na. At saka, ano pa ba?
Luto na yung sinaing ko. Masarap kasi yung maamoy bawang. And then, lalagyan ko ng konting asin. Okay na yan. Tapos, paminta. And, lalagyan ko na ng vinegar. Ayun. Tapos, lalagyan ko konting tubig na lang. Ayan, okay na. So, konting tubig. Water, water, water. Yun. Ayan, kumukulo na siya. Ayan, paiigahin ko lang siya or matanggal lang yung sabaw niya. Patutuyuin ko lang. Tapos saka ko lalagyan ng gata.
Please like, share, and subscribe for more videos.
Ayan, ito na yung niluto kong gata.
Thank you for watching.